Ayan, good morning mga kababayan, at kami aalis na po dito sa Sitio Pig-asuhan at kami babalik na po ng Davao. Uuwi na po kami mga kababayan. At <clears throat> sila Sir Paul, ayun, nakasakay na ng kabayo. Dahil sa sobrang layo mga kababayan, mabuti at may mga kabayo ang mga kababayan nating mga katutubo dito para may masakyan po sila Sir Paul. Po si Sir Paul nakasakay na sa kabayo at kami ni Mang Ili, King Bombay at saka Peter Paul ay maglalakad na lang po mga kababayan patungo doon sa nilalagyan ng sasakyan. Talagang malayo talaga yun mga kababayan. Mga 3 oras pa kami maglalakad papunta doon. Talagang napakalayo. Ayan o. At yung Starlink, yung Wi-Fi, yan pong nasa loob ng bag na malaki na yan. Kami, bye-bye! Ayan. Diyan pa kami dadaan, no? At ayun, no, si Madam. Nakasakay din ng kabayo. <laughs> Parang si Jigo Salvador. Jigo Salvador, patakbuhin mo na! Hindi pwede. Ayan. Yan, Day.
Yes.
Ganda ng kabayo mo.
Okay na. Ganda ng kabayo ko kasi babae si Georgina.
<laughs> Ayan. At ang lakas ng kabayo ni Sir Paul, oh. Ang lakas na maglakad. At ayan, at maraming maraming salamat sa ating mga kababayan. Walang sawang sumuporta sa Pugong Biyahero, sa PB Team Davao. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan. At kami babalik na. Ayan. At mahabang-habang lakaran naman itong gagawin natin ngayon. At nasanay na tayo mga kababayan. Isang practice lang yun kailangan natin. At ayan na, kaya na natin at hindi na tayo hihingalin. Kasi kahapon, hindi po ako hinihingal mga kababayan sa paglalakad namin ng mahigit isang oras, isang oras talaga, lagpas isang oras. Tapos pabalik, Mahaba-haba talagang lakaran namin kahapon din. Sa alas 9 kami <clears throat> nanggaling doon sa Sitio Pig-Asuhan at nakabalik din kami sa Sitio Pig-Asuhan ay alas 2 na ng hapon. Ayan, at napaka ano din yung lakaran namin mga kababayan kahapon. Ngayon naman ay sa lakaran naman tayo. <laughs> Lakaran naman ulit. Hihi. Ganyan talaga yung ginagawa ng Pugong Biyahero. Hindi biro po yung mga bukid na pinuntahan namin. Napakalayo at napakahirapan ng mga daan. Ayan, si Madam Bula sa huli. Si Peter Paul at si King Bombay nasa huli din. At ano mga kababayan, kasi itong damit ko, naliligo kasi kami kahapon nila Sir Paul doon sa ilog. Galing kami sa lakad, pahinga ng kunti, tapos ligo, tapos laba. Yan, naglalaba ako mga kababayan kasi yung damit na dinala ko ay tatlo lang kasi sabi ni Sir Paul kasi 2 araw lang daw. Pero nag-extend kami. Kaya hindi nagpaghanda ng maraming damit mga kababayan. At ito, kaya ko to ano mga kababayan, pinandong, yung gipandong para matuyo. Para pagdating doon sa kalsada na ay may ano tayo, may damit tayong mapapalit kasi siguradong basa po ito ngayon sa pawis ang sinuot ko ngayon. Dahil ano mga kababayan, mataas na yung araw. Kasi nga kailangan pa namin magligpit, nilinisan pa ng aming pinagstihan doon para <coughs> bago tayo umalis ay malinis po yung aming tinulugan. Kasi school yun. School ng mga kabataan, yung mga daycare. Yan, at maraming aakyatin natin ngayon. Ang dadaan yung kabayo mo. <laughs> Ililigaw ka yata. <laughs>
Takar pa rin.
Yun. Mabuti at walang ulan kagabi, mga kababayan. Dahil kung umuulan, patay tayo. Mabuti na lang at hindi umuulan at sumasama yung panahon sa aming pag-uwi. Dahil mahirap kapag inuulan ang daan na ito. Napakadulas. Ay, Ginoo. At doon na lang kami mag-almusal pagdating namin. Kasi ayaw namin maglakad na busog. Nakakapagod yun. Marami kang kinain. Mas mabuti na kunti lang yung laman ng tiyan bago sumabak sa mahabang lakaran para hindi ka masyadong napapagod. Ayun na, yung dyan, yung sitio na pinanggalingan namin, yung Pig-asuhan. Ayan, at yung pinuntahan namin kahapon ay sa likod ng bundok na yan. Sa likod ng bundok na yan, malayo pa. Ayun oh. Kung makikita nyo na parang may daan, dyan kami dumaan kahapon. Ayan oh. Ayan. Lalaki kasi yung sinakyan ni Sir Paul. Lalaki na kabayo. Ay kay madam, babae. Ito yung tubod ba? Tinubdan. Hi! May kuda! <laughs> Ay, ang pig! May kuda. Nakasakay sa kuda. Yeah.
Kuda is kabayo.
Ha?
Kabayo is kuda.
Kuda. Kuda sa nilumad. Malalab kuda. Pula nga kabayo. <laughs> Dili mo din na pula imo. <laughs> Malalab kuda. Ayo, sa mga baklayan gapon mo di oh.
Yung ito kahapon?
Oh, likod pa ng bungtod.
My God. Buti lang di
Pagbalik na mo kay murag di mi nangagi oh, na may kawayan oh. Yeah. Tuyo ano mo gagian gahapon oy. Yan. Sana balang araw maabot po ito ng, sana po balang araw ay may karoon sila dito ng magandang daan. Hindi pa kami sumabak doon sa ano, sa maraming kugon. <laughs> Sakit san? Dito. Ayan, dalawang kabayo po yung ginamit sa Sir Paul at kay Madam. At kami naglalakad. Ano, napakaganda ng mga bundok mga kababayan. Masarap tumira dito. Yan. Pawis na pawis na po. Pawis na pawis na po yung mga damit namin. Bye, Sitio Pig-asuhan. Ayan, bye-bye po sa inyong lahat dyan, mga kababayan nating mga katutubo. Ayan, at mainit na. Masakit na po yung init. At siguro hindi pa kami nakagitna. Wala pa kami sa gitna mga kababayan. Mabuti na at hindi na masyadong matarik dito.
Yan mga kababayan, no? Diyan pa kami dadaan. Yan, no? Yung mga bundok na yan. Yan. Siguro nasa kalahati pa kami. Yan. Kalahati pa yung nalalakad namin mga kababayan. Ayan, oh. Ganda ng view dito. Magandang tumira sana dito, kaso walang maayos na daan. Ayan na sila madam, oh. Ayan sila Sir Paul. Sir Paul po yung nauna, si madam yung nasa huli. Ayan. At pagkatapos namin mapahinga ng kunti, lakad na naman mga kababayan. Ayan, sana samahan niyo po kami sa aming paglalakad pauwi galing sa Pig-asuhan, Sitio Pig-asuhan. Ayan, at hindi mauubos yung pasasalamat ko sa inyo mga kababayan. Kasi kahit papaano, nandyan pa rin kayo na laging nanood, laging sumusuporta, and sa hindi pag-skip nyo ng ads. Yan, maraming salamat talaga mga kababayan. Lalong-lalo na po sa ating mga sponsor. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ito na nga, hindi biro yung pinuntahan ng team para maabutan lang po na sila ng kahit kunting tulong galing po kay Sir Paul. Sa mga ano din dyan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga katutubo na tinanggap kami ng maayos doon, maraming maraming salamat din sa ating mga katutubo. Ayan, at <clears throat> mas maganda po na dito na part kasi hindi na masyadong matarik mga kababayan. Hindi katulad nung inakyatan namin kahapon doon sa Panlawayan. May dalawang bundok kasi doon na napakataas. Walang ibang daan kundi doon lang sa dinaanan namin. Napakatarik mga kababayan. Ayan, dito tayo sa yun, no? Ayan. Nakikita na natin yung daan, no? Yung patungong San Fernando, Bukidnon. Ayan. Sana makasama tayo ulit dyan pag pupunta sila Sir Paul sa may Bukidnon.
Ayun. Yan, ayun oh. Ando sila Sir Paul, Madam Yula. Ayun. <laughs> Layo pa mga kababayan. Layo pa ng aming uuwian. Ayan. Diyan yung nagpapalipad si Sir Paul ng drone. Yung pagpunta namin dito. Ano? Yung bundok na pinuntahan namin. Ayan. Ayun. Ayun ang mga kababayan. Lakad na tayo. Yung sitio na yan mga kababayan. Ayan yung Lugimit. Ayun, yan po yung pinuntahan nila Sir Paul dati, yung nakasama si Nanay Lorna. Ayan. Diyan po sila pumunta. At yung pinuntahan namin doon, yung Panlawayan at yung Eagle dyan. At ayan mga kababayan, malapit na po kami. Malapit na po kami makarating doon sa aming pinag-iwanan ng sasakyan. Doon sa may concrete road na mga kababayan. Malapit na po, mga <laughs> 30 minutes na lang siguro. Yun, oh, nakikita na yung daan doon, oh. Yung concrete road na patapak at patungo din ng Bukidnon yan. Yan. Malapit na po tayong ano mga kababayan. Malapit na tayo maabot. Kunting lakad na lang. Ayan, at wala na sila oh. Nawala na. Malakas kasi maglakad yung kabayo.
Ayan. Malayo na. Malayo na tayo sa Sitio Pig-asuhan. Nakadalawang oras na po tayo, mga kababayan, sa paglalakad. Ayan. Grabe. Yung ano, mga kababayan, yung pag-uwi, mas mapapagod ka yung pag-uwian na, mga kababayan, kasi wala na yung excitement kung ano ang meron doon sa lugar. Pag uwi na, talagang nakakapagod na, mga kababayan, kasi alam mo na yung hirap, alam mo na yung ang layo, at wala nang excitement, mga kababayan, kasi nakita mo na yung pinagmulan. Pero yung paparoon pa lang, medyo ma-excitement kasi yung nasa isip, ano kaya ang nandun, ano kaya ang ano, ganyan, mga kababayan ba. Yun talaga yung anong tawag ba doon? Totoo. Talagang ma-excite ka pag hindi mo pa napuntahan yung isang lugar. Pero pag uwi, ayan, wala nang excitement, mga kababayan. <laughs> Wala na. Yung pinanggalingan natin, yun oh. Ay, nako, Diyos ko po. Napakalayo na po, mga kababayan. Malayong malayo na po tayo. Yan. Diyan, dito naman yung daan patungo sa sitio na yon. Pero may ibang daan doon. Yung Lugimit. Ayan, sitio po yan ng mga kababayan nating katutubo. At wala pa kaming almusal. Doon na kami kakain, mga kababayan, pagdating namin. Ayun, nakikita ko na yung daan. Talagang malapit na. Ayun oh. Yung daan. Ayan, palapitan natin konti. Ayun. Malapit na, mga kababayan. Kunting tiis na lang. At mararating na natin sa wakas yung ating pinagmulan, pinag-startingan pala ng paglalakad.
Ayan, at sa haba-haba ng ating nilalakad mga kababayan, salamat sa Panginoon at nakarating tayo ng maayos dito. Ayan, nandito na po kami mga kababayan sa aming dito sa may concrete road na mga kababayan. At tatapos na natin yung ilang oras na paglalakad. Napaka ano mga kababayan, napapagod talaga. Sobra. Ayan. At ito na yung mga gamit, yung mga generator. Ayan, ayan na po mga kababayan. At yung mga sako-sako, sa amin din yan. Ayan, at grabe mga kababayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Salamat po mga kababayan na nandyan kayo palagi. Maraming maraming salamat talaga.